Alamin naman natin ang mga balita mula sa bahagi ng Visayas. At dahil sa kagustuhang makapagbagong buhay at sa magagandang programa ng pamahalaan at kapulisan na nakaabang para sa kanila.
Boluntaryong nagbalik loob ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa himpilan ng eight hundred fifth Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion eight dahil sa kagustuhang malagay na sa taha- tahimik ang kanyang buhay sa Barangay ninety-seven, Cabalawan, Tacloban City. Yan ang balitang inalam ni Patrolwoman Sheba Pilonio.
Boluntaryong nagbalik loob ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa himpilan ng eight oh fifth Maneuver Company, R M F B eight sa Barangay ninety-seven, Cabalawan, Tacloban City. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na negosasyon ng mga tauhan ng eight oh fifth Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight sa pangunguna ni Police Captain John Remo Evangelio, Officer in Charge. Ang nagbalik loob ay nasa kustodiya na ngayon ng eight oh fifth Maneuver Company, R M F B eight para sa facilitation at assessment para sa posibleng enrollment sa Enhanced Comprehensive and Local Integration Program ng pamahalaan. Patuloy na nanawagan ang pambansang pulisya sa mamamayan na makiisa at makipagtulungan upang labanan ang insurhensya at hikayatin ang iba pang miyembro at taga-suporta ng C T G na magbalik loob sa ating pamahalaan at magbagong buhay kasama ang pamilya at patuloy na sumuporta sa ating gobyerno. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Sheba Pipiloneo, alagad ng batas, tagadaguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Peloneo.